Sa mga papasok ng trabaho dyan, kung dadaan po kayo, kung mga taga San Isidro, San Rafael, Montalban, Rizal, huwag po kayo dumaan dito sa crossing. Ang daan papuntang Sigsag Road papuntang Quezon City sa mga katrabaho dyan. Dahil sarado po, hindi po kayo makadaan. Ayan po, punong-puno ng putik dahil sa bagyong Carina. Ayan, mga rumagasang putik, may kasamang mga buhangin. Ayan o. Ayan, at nililinis po nila. Ayan, may bako yan o. Di pa kayo makadaan. Ang makadaan lang ay yung mga galing Quezon City pababa. Ayan po, oh. Punong-puno po ng putik. Ayan o. Yung mga galing ng Quezon City ang makakadaan dyan. Yung mga papasok ng Montalban, Rizal. Ayan po, update lang po yan. Maraming salamat po. Ayan o, punong-puno talaga ng putik o.